Richter, we got a problem.
What is it?
The monitor's off. Somebody's f***ing around down there.
They're getting feisty. <laughs> I like that. Go check it out. Make an example of whoever started.
Hey! Yung baril! Let's go!
Speed!
Sir.
Kabisado mo pasikot-sikot dito.
Yes, sir.
Ano nasa itaas?
Plant Operations Control Room ho.
Meron ba bang dalang palabas?
Pero sir, pababa dun sa machine room. Pero kailangan dumaan ho sa laboratorio bago tayo makabot dun.
Operational ba lab?
Yes, sir.
Marami ba laman?
Marami po yun.
Let's move.
Teka sandali, ako na magmamasahe sa'yo.
Raja?
Ganito.
Akala ko natodas ng kalaban mo. Lagas lahat ng ngipin, pati gilagid, giba. Alam mo bang yung mga ko? Akyat lahat ng bambolya sa lalamunan. Hmm. Ikaw talaga, oh. Nakamatay ka na raw sa arnis sa probinsya. Mm-hmm. Itong kamagong, Sino itong tinatawag nilang kamagong?
Si Manuel.
Mm-hmm.
Isa ring mahilig.
Mm-hmm.
Pero hindi ko pa nakakasagupa. Matalik niyang kaibigan yung napatay ko.
Mm.
At sa palagay ko'y dahil doon, baka hindi ko na tuluyan makasagupa yun.
Esteban,
Amo,
sanggubat mo na silo mga unggoy na yan.
may mga kaalyado ko ho. Mga hold-upper ng taxi. Pero amo, mga buo ang loob ng mga yan. Sana'y humawak ng baril at sana'y pumatay.
Esteban, ang pinag-uusapan natin ay arnis, hindi hold up. Ang tingin ko sa mga yan, magtatabas ng tubo, sakada.
May palabas, ha? Sino yung mga yan?
Lorenzo, kinuha kita ng mga pag-iinsayuhan. Kumbaga sa boxing, mga punching bag.
Mama, bakit?
Eh, paano ang kwagong ito eh? Ano yung tingin sa mong asawa? Paano ba yan?
Boss, nakatingin lang ako, boss. Sir! Wag ho, sir! Wag ho, sir! Pinapalamon kita sa mga palad ko. Mo lang ako. Ah! Ah!
O ano pang hinihintay nyo? Ilibing nyo na ito sa likod bahay. Dali!
Lalayasan kita, hayop ka! Hindi ako makakatagal sa pamamahay na to! Magsama! Lalayasan ko kay mag-ina!
Gawin mo! Itaob ko man ang San Isidro. Hahanapin kita. Gawin mo! Milagros, ikaw kasi. Mahal na mahal kita. At papatay ako. Dahil mahal kita.